Yan. Sipag na malim kada kaya aming kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa labas ng MOA. Mall of Asia sa likod. Andito yung reclamation area. Kitang-kita rito itong reclamation area na ginagawa. Doon, hanggang doon yan. Banda ron, Dolomite yun. Yung mga building-building doon. Dolomite yun. Alam ko yun. Yung mga building-building sa dulo. Dolomite yun. Yan. Ito, ang daming barko nakadaong. Yan yung reclamation area. Yan. Ito tayo sa may parte ng MOA sa likod. Seaside to, tawag nila dito, seaside. Yan. Sarap dito magmuni-muni, tumambay. Yan, ito yung MOA, di ba? Ito yung giant na <coughs> ito, yung madaming mga nakadaong na mga barko. Yan. Bandang Pasay na yun eh. Yun, yung mga building-building na yan, Pasay na yan. Roxas Boulevard pa rin, pero Pasay na yan. Yeah. Actually nga to, nasa Pasay na talaga tayo eh. Itong MOA is in Pasay. Lakad-lakad lang tayo, upload videos lang. Andito pa rin tayo sa may seawall, seaside pala, seaside. Seaside tawag dito eh. Yan. Ang ganda rito, di ba? Yan, pinatigil yung project na yan, yung ano na yan, yung pinatigil yung project na yan. Alam ko, pinatigil yan, yung ano na yan. Yung tawag nila dyan, reclamation, tawag dyan. Oh, pinatigil yan kasi talagang nakakasira talaga sa Manila Bay yan. Yan, yan. Yung mga nakadaong dito mga barko. Yan, yan. Ganda rito. Ito yung giant na Ferris wheel, kakabsat, mga bunsoy. Dito sa MOA. Yan. Ito yung giant na Ferris wheel. Yeah, upload videos lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Yeah. Buti dito wala naninita. Sa Dolomite sobrang stricto, di ba? Dito kahit bumaba ka dyan sa ganyan, baba, pwede. Di sa kabila, sa Dolomite, wala. Sisitahin ka na ng gwardiya, di ba? Kung sa Dolomite itong mga batang to, sinita na to. Yeah, reclamation, walang ganap ngayon sa reclamation. Hanggang dun yan. Yeah. Parang boardwalk to eh, di ba? Parang boardwalk to dito sa may MOA. Yan. Tayo sa kabila. Oh, yan yung giant na ano, giant na Ferris wheel. Ang saya dito sa New Year, yung fireworks display, pero matao talaga. Yan.
Yan yung dome. Yun yung MOA. Mamaya pakita ko sa inyo yung MOA. Saan tayo galing kanina. Daming tao namamasyal. Dami rin tao namamasyal. Diba? Doon tayo galing kanina. Yun yung viewpoint. Yun yung view deck ng SM MOA yan. Yan, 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 yan. Parang ganon. Yun yung viewpoint. View deck, tuktok. Mall of Asia to sa may seaside, kakabsat, mga bunsoy. Ito tinatawag yun ng seaside. Pinapakita ko lang. Upload videos lang po to. Dito sa may seaside, sa may MOA, Mall of Asia. Yan yung reclamation, no? Yan. Daming tao. Daming tao ngayon kasi holiday. Hindi naman holiday, 27 na lang ngayon. Oh, iba siguro namamasyal na. Hindi naman holiday ngayon, 27 ngayon eh. Yan, oh. Yan yung viewpoint. Yan yung view deck. Yan. Yan, view deck yan, yan. Pero balik talaga yung view deck sa SM Baguio talaga. Lawak dun. Baka ilang floors? 3 floors yata, 4 floors. May view deck. Mas maganda talaga yung view deck doon. Dito, ang view mo naman kasi rito, yung dagat. Yan. View mo naman doon, bundok. Yan. Upload videos lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Suportahan nyo lang si Kabsat Maki para makapag-live na rin tayo. Dito sa channel na to, yung Kabsat Mac vlog, suportahan nyo rin yun. Oo. Kaano pa rin yun. Ongoing pa rin yun. Oo. Inaano ko lang kasi nga ngayon, dito muna tayo sa Kabsat Mac vlog. Ito, ready na sila sumakay. Drop, ano yata eh, ito sa drop. Drop ang tawag dito eh. Sasakay na sila. Yan, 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 yan. Bahala kayo sa buhay nyo. Di ginusto nyo yan eh. Oo, sige, ginusto nyo yan. Dali. Kinakabahan pa sila eh. Oh. Ginusto nyo yan. Bahala kayo sa buhay nyo, di ba? Yan. Ready na.
Yan, patay kayo dyan. Daan nyo sa sigaw, di ba? Isigaw mo na lang, di ba? Ayan, patay kayo dyan. Ginusto nyo yan eh. Sige. <laughs> Ginusto nyo yan eh. Kaya nga, kapit talaga kayo dyan. Masakit sa ano niyan. Sumasuka-suka kayo dyan. Bahala kayo sa buhay nyo dyan. Yan, babagsak, babagsak. Yo, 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 babagsak, babagsak. Oh, yan, yan, sige. Sabay bagsak. <laughs> Ah, gala, arga dyan, ah, loko. Drop ano yata ito eh, yung drop na ano. Oo. Patay kayo dyan, yan, sige. Mga parang mga manok na naka, ano. <laughs> Kaya, sige, sige, sige. Ginusto niyo yan eh, di ba? Sige, sige lang. <laughs> Sige lang, ayan. Ginusto niyo yan eh. Ayun, yun, sige. Yung babae, gusto na tumalon eh. Yung babae gusto nang tumalon eh, yun yung isa. Ay, takot na takot eh, yun nasa gilid. Gusto nang tumalon eh. Gusto nang lumundag eh. Oh, ay, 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 yung nakasalamin, yung nakasalamin. Dapat tinanggal niya yung salamin niya eh. Mamaya,
Ang saya kaya. Kasama ko namin yung jowa niya. Tanong niya kung may jowa mo.
yung babae, <laughs> gusto nang tumalon. Lundag ka na te. Tapos na.
Sabi ang solve ko kaya kanina.
Hindi, may pahabol pa yan. Pa. <laughs> Patay kayo dyan. Pagbagsak. Yan. Oh, yan.
Buti hindi pumunta si Roland.
Ayun, ginusto niya. Sige. Okay, lakad pa tayo, kabsat. Masarap dito sa Seawall. Seawall Seaside ng MOA. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Sakto na natin 10 minutes. <coughs> Banda ron sa mga building doon. Andun ang Dolomite siguro eh, di ba? Banda rin ng Dolomite eh. Kasi natatanaw mo to eh. Yan, kakabsat. Yan yung reclamation. Walang ganap. <coughs> Buti nga rito may upuan, eh, sa Dolomite wala kaano-ano, puro buhangin. Abutan ka talaga ng initan ng araw doon, matindi. Dito may pahingaan ka pa, di ba? Maganda weather ngayon, hindi masyado mainit eh. Kaya bye-bye, salamat. Out na natin 'to. Oh, abang-abangan nyo pa yung mga upload videos pa ni Kabsat. Bye-bye. Ingat and God bless.